Propesiya ng sampung bansa, nagsisimula na ba silang umusbong ngayon? Paano kung sasabihin ko sa iyo na ang Bibliya ay nagpredict ng isang koalisyon ng sampung bansa na lilitaw sa mga huling panahon? At paano kung ang mga bansang iyon ay nagsisimula ng magtulungan ngayon? Baka sakaling nakikita natin ang propesiya na unti-unting natutupad sa ating mga mata. Samahan niyo ako dahil sa dulo ng video na ito, makikita niyo kung bakit hindi lang ito isang kasaysayan mula sa nakaraan. Nangyayari ito ngayon. Ang propesiya ng sampung bansa ay direktang nanggaling sa Bibliya, partikular mula sa mga aklat ni Daniel at Pahayag. Daniel seven ay naglalarawan ng sampung mga sungay sa isang nakakatakot na hayop, habang sa Revelation seventeen verses twelve ay sinasabi, ang sampung sungay na nakita mo ay sampung hari na hindi pa tumanggap ng kaharian, ngunit sa isang oras ay tatanggap ng kapangyarihan bilang mga hari kasama ng hayop. Ang mga sampung hari na ito ay kumakatawan sa sampung bansa o lider na tumaas sa kapangyarihan sa mga huling panahon. Magsasama-sama sila sa ilalim ng Antichrist at magtatag ng isang global na sistema na sa huli ay tutol sa Diyos. Ngunit ito ang malaking tanong. Nagsisimula na ba tayong makakita ng mga palatandaan ng katuparan ng propesiyang ito? Halina't tumungo tayo sa pangitain ni Daniel. Sa chapter seven, nakita ni Daniel ang apat na hayop, bawat isa ay kumakatawan sa isang kaharian. Ngunit ang huling hayop ay kakaiba, mas malakas, mas nakakatakot, at mayroon itong sampung sungay. Ang mga sungay na ito ay simbolo ng sampung hinaharap na hari o bansa. Ngunit hindi lang iyon. Sa Revelation seventeen, nakakita din ang apostol na si Juan ng sampung sungay, at ang mga sungay na ito ay tumutugma sa pangitain ni Daniel. Magkasama silang nagpipinta ng isang larawan ng isang hinaharap na koalisyon, isang grupo ng sampung lider na tumaas sa kapangyarihan sa mga huling panahon. Ang tanong, nagsisimula na bang magtulungan ang mga bansang ito ngayon? Nakita ni Daniel na may isang maliit na sungay na sumulpot mula sa sampu, na nagsasalita ng hambog at kumokontrol. Ang maliit na sungay na ito ay kumakatawan sa Antichrist, na gagamitin ang mga sampung bansa upang magtatag ng kanyang pandaigdigang paghahari. Ngunit heto ang twist. Bagamat mukhang nagkakaisa ang mga sampung bansa, ang mga ito ay marupok tulad ng bakal na hinaluan ng clay sa imahen ng estatwa ni Nebuchadnezzar sa Daniel two. Maaari kayang ang kahinaan na ito ang magiging susi sa pagtukoy sa mga bansang ito ngayon? Manatili kayo dahil ikokonekta natin ang ilang mga malaking detalye. Huminga tayo ng malalim dito dahil dito na nagsisimula ang mga bagay na maging totoo.
Napag-usapan na natin ang propesiya at ang mga imahe sa Daniel at Revelation, ngunit paano naman ang ating mundo ngayon? Sa buong kasaysayan, ang mga imperyo at koalisyon ay umaangat at bumagsak, mula sa Babylonia hanggang Roma, ngunit wala ni isa ang nakamit ang kabuuang pandaigdigang pagkakaisa. Pagkatapos, sa nakaraang siglo, isang kamanghamanghang pangyayari ang naganap. Nagsimula ang mundo na lumitaw, hindi literal, ngunit sa pamamagitan ng teknolohiya, kalakalan, at mga pandaigdigang krisis na nagpilit sa mga bansa na magtulungan. Pagkatapos ng dalawang digmaang pandaigdig, nakita natin ang pagbuo ng United Nations, isang grupo na layuning mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa buong mundo. Sumunod ang European Union at iba pang koalisyon, bawat isa ay dinisenyo upang maglapit-lapit ang mga bansa. Ngunit ito ba ay nagpa-paved ng daan para sa isang mas malaking bagay? Isang bagay na biblical? Ang European Union ay madalas na binabanggit sa mga talakayan tungkol sa sampung bansa. Bakit kaya? Dahil ito ay may mga pag-aalala na tumutugma sa ilang mga imahen sa pangitain ni Daniel. Ang E U ay nagsimula bilang isang ekonomikal na pakikipagtulungan, ngunit mabilis itong lumago sa isang politikal at militar na alyansa. Narito ang nakakaakit na bahagi. May mga iskolar na nagsasabing ang istruktura ng E U, malakas sa ilang bahagi ngunit mahina sa iba, ay tumutugma sa mga paa ng bakal at luwad sa estatwa ni Nebuchadnezzar. Ito ay isang makapangyarihang alyansa sa ibabaw, ngunit may mga panloob na dibisyon na ginagawa itong marupok. Maaari kaya itong maging pundasyon ng koalisyon ng sampung bansa? Ngunit hindi lamang ang E U ang manlalaro. Sa buong mundo, nakikita natin ang push para sa mga regional na alyansa. Sa Asia, naroon ang ASEAN. Sa Africa, ang African Union. Sa gitnang silangan, ang Arab League. Bawat isa sa mga alyansang ito ay kumikilos upang makakuha ng impluensya, magporma ng mga ekonomiya at magtulungan sa mga kasunduan sa militar. Maari kayang ang mga sampung bansa sa propesiya ay magmula sa mga rehiyong ito? Posible. Hindi tinutukoy ng Biblia kung aling mga bansa ang magiging bahagi ng koalisyon, tanging na sila ay magtutulungan sa ilalim ng Antichrist. At habang lumalago ang mga alyansang ito, maaaring nagsisimula ng maghanda ang entablado para sa katuparan ng propesiya. Narito ang isang bagay na dapat isaalang-alang. Ang mga pandaigdigang krisis ay pinapalakas ang pangangailangan para sa pagkakaisa. Ngunit ang pagkakaisang ito ay may kapalit.
Sinabi sa Revelation seventeen verses thirteen, may isa silang layunin at ibibigay nila ang kanilang kapangyarihan at autoridad sa hayop. Maari kayang ang mga krisis na ito ang magiging sanhi na magpasuko ang mga bansa ng kanilang kalayaan para sa pangako ng kapayapaan at katatagan? At kung gayon, sino ang kanilang lalapitan para sa pamumuno? Ang mga piraso ng puzzle ay nagsisimulang magtagpo. Ngunit ano ang susunod na hakbang? Maaari kayang may isang tipping point na magtutulak sa sampung bansa upang magkaisa? Ngayon, pag-usapan natin ang papel ng ekonomiya. Ang mga alyansa sa kalakalan ay nagsisimula ng maging pangunahing haligi ng pandaigdigang kooperasyon. Ngunit lumilikha din ito ng mga dependensya. Isipin ito, kapag umaasa ang mga bansa sa isa't isa para sa mga pangunahing kalakal at serbisyo, malapit nang dumating ang oras na ang mga network ng kalakalan na ito ay makakaapekto sa politika at maging sa mga estratehiyang militar. Halimbawa, ang European Union ay hindi lamang tungkol sa libreng kalakalan. May sarili itong pera at mga pulisya na nakakaapekto sa milyon-milyong tao. Gayun din, ang mga organisasyong tulad ng World Trade Organization at mga kasunduan sa kalakalan tulad ng NAFTA ay reshaping ang mga buong ekonomiya. Ngunit narito ang kapansin-pansin na bahagi. Ang mga alyansang ito ay maaaring magdulot ng mga kahinaan. Kapag isang bansa ay pumalya, ramdam ng lahat ang epekto. Maari kayang ang pagkakaugnay-ugnay na ito ang maging pandikit na magbubuklod sa sampung bansa? Ang mga digital currencies tulad ng Bitcoin at mga central bank digital currencies, C B D Cs, ay nagsisimula ng baguhin kung paano gumagana ang pera. Isipin ang isang sistema kung saan ang mga bansa ay tumanggap ng isang pinag-isang digital na pera na ginagawang mas madali ang mga transaksyon ngunit nakakasentralisa rin. Maaari kayang ang teknolohiyang ito ay maglaro ng papel sa koalisyon ng sampung bansa na magbibigay daan para sa isang global na liderato? I-explore natin ito ng mas malalim. Huwag kayong bibitiw dahil ang susunod na bahagi ay magbibigay sagot sa ilan sa inyong mga tanong. Ang susunod na hakbang ay ang pagbuo ng isang global na sistema. Habang patuloy na lumalakas ang mga alyansang ito, napakahalaga ng mga susunod na hakbang. Ang mga bansa na nagsasanib puwersa ay magiging bahagi ng isang malaking sistema na may isang lider, ang Antikristo. Ang mga bansang ito ay magbubuklod hindi lamang para sa kapakanan ng ekonomiya, kundi para rin sa pamamahala ng mundo. Bilang mga lider, sila ay maghahatid ng kapayapaan at kaayusan sa kanilang mga nasasakupan, ngunit sa ilalim ng mga pekeng pangako.
Tulad ng sinabi sa Revelation seventeen verses thirteen, ang mga ito ay may isa lamang layunin at ibibigay nila ang kanilang kapangyarihan at autoridad sa hayop. Ang hayop na tinutukoy dito ay ang Antichrist, ang mag-uugnay ng mga bansang ito upang magtatag ng isang bagong global na orden. Sa huli, ito ang magiging kaganapan ng propesiya. Ang mga bansa na magsasanib puwersa ay magkakaroon ng isang pinuno, isang makapangyarihan na magtataguyod ng kanyang sariling agenda sa buong mundo. Ngunit may huling layunin. Ang koalisyon ng sampung bansa ay magiging sanhi ng pagkawasak at malupit na paghuhukom sa mga huling panahon. Paano tayo ngayon bilang mga mananampalataya? Tinutukoy ng mga aklat ni Daniel at Pahayag na dapat tayong maging handa at maghintay sa muling pagdating ng ating Panginoon. Habang unti-unting tinutupad ang mga propesiya, ang ating mga mata ay dapat laging nakatuon sa kabila ng lahat ng nangyayari sa ating mundo. Ang ating pag-asa ay nakasalalay sa muling pagdating ng Kristo at sa huling kaganapan ng lahat ng mga bagay na ipinahayag sa kasulatan. Kaya't kung patuloy na magsasanib ang mga bansang ito, tayo ay magpatuloy sa pagiging mapagmatyag at maghanda para sa mga darating na kaganapan. Ang Bibliya ay nagsasabing, ang mga huling panahon ay magiging puno ng kalituhan, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may pag-asa tayong naghihintay sa atin sa kalangitan. Huwag kalimutan na mag-subscribe at i-like ang video na ito para manatili kayong updated sa mga susunod na updates tungkol sa mga propesiya at kasaysayan. Huwag din kalimutan na mag-iwan ng comment sa ibaba kung ano ang inyong opinyon sa mga nangyayari sa ating mundo at kung paano ito konektado sa mga propesiya ng Biblia. Maraming salamat sa panunood.